Hello, magandang gabi mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Andito tayo ngayon sa kubo. Dahil uso ngayon yung mga buboy. Alam niyo yung buboy, yung bulak na namumulaklak na kinakain ng mga <laughs> na kinakain ng mga paniki.
Ikaw naman Kuya Mar ang dumali.
Ayan oh. Ito ang paniki ito, fruit bat. Ayan oh.
Super laki.
Dali nila, ang laki oh.
Ay, Kuya Mar, may nakabitin pa. Ikaw nang dumali.
Saan? Ito, ito, ito. Oh. May bala ito?
Wala pa.
Kita ko namumula ang mata.
Ah, inaalis ko pala yung <laughs> takip na hindi ko na nga inalis.
<laughs> Ah, pala, oh, tingnan mo to. Ito, gamit natin airgun.
Ah, may kayo pala, kaya pala.
Ayan. Oh, airgun ang gagamitin.
Nasaan na yun?
Ayun oh. Ayun oh.
Ayun.
Ayun oh.
Abot ba yun dito?
Abot yan.
Yun na yata siguro.
Hindi kita na ano ko.
Ayun oh.
Mas maganda doon. Kuya Mar, sa malapit.
Hindi kita na ano ko.
Ay, sa mga kuya.
Mas maganda doon sa malapit.
Ano sa ilaw mo?
Oo.
Itutok mo yung ilaw mo rin sa ano. Ito ka mga kontra.
Yan, malakas-lakas yan.
Doon oh.
Ayun, kita, kita, kita.
Doon oh.
Kita nga.
Doon oh. Ayun oh.
Ayan, ayan, ayan.
Malikot nga at mahangin.
At eto na nga mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, ang the moment of truth. Niluto na nila ito kagabi, binigyan na tayo ng kapiranggot. Kasi masarap daw talaga. Ito na lang natira doon sa isang pirasong paniki. So, tatry nating tikman kung anong lasa talaga nitong paniki. Kasi first time. Hindi pa ako nakakatikim nito. First time talaga ito. So, hindi ko pa alam kung anong lasa. Para sa mga ano, warning sa mga mahihina ang sikmura, huwag niyo na panoorin, huwag niyo na ituloy. At baka maano lang nyo, mabash nyo lang ako. Hindi ko na rin pinakita yung pagkakatay kasi sigurado maraming magagalit sa inyo. So ito, titikman na natin. In 3, 2, 1. At eto na nga mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, ang hinihintay nating moment of truth. Kasi hindi natin malalaman kung ano talaga ang lasa kung hindi natin titikman. So, eto talaga, Normal naman kinakain sa mga probinsya itong paniki o bayakan na yung kumakain ng mga prutas. Kasi ito'y malinis tong paniki na to. Hindi ito yung may dala ng COVID na galing China. Hindi galing Wuhan. Galing Kubo. <laughs> Galing Kubo itong <laughs> paniki na ito. So, ito yung paniki na fruit bat na tinatawag. Pangit lang yung itsura niya, parang nakakatakot. Pero ano to, mabait na paniki ito, hindi ito nangangagat. Pero matapang to pag may kaagaw doon sa itaas ng buboy. Alam niyo ba yung buboy, yung bulak? Doon mahilig itong kumain ng bulaklak o yung buko ng bulak. Ito, yun ang paborito niya. So ito na, huwag na natin patagalin. Huwag na natin pahabain ang kwentuhan. Alin ba dito? Yung medyo maliit-liit lang at parang nakakatakot din. Ito na ho. Oh, ito. Parting pakpak siguro ito. Tingnan natin. Ah, naka-standby ba yung mga nurse natin dyan, mga nurse? Yung ano. <laughs> Suabe.
Yummy.
Masarap din pala. Tama yung sabi nila. Masarap. Cut, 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 cut.